Gagawa ako ng placemat na pwede nyong gawing uh, decorated dyan sa inyong bahay sa pamamagitan lamang po ng tela. Tara po at uh, simulan na natin. Nag-provide lamang ako dito ng uh, pitong piraso ng uh, dalawang klase ng uh, tela. Pwedeng plain, pwedeng uh, merong design. It's up to you kung ano po yung uh, tela na gagamitin nyo. And ang sukat po niyan ay fifteen centimeters. Yung uh, pinakalapad po ng circle. Yan po ay uh, uh, tinrace ko lang sa pamamagitan ng platito namin. Yun po yung sukat kasi ng platito namin, fifteen centimeters. At yun ang pinagayahan ko. And then, uh, pagpapatungin ko po yung uh, tig-isang piraso ng uh, uh, ng bawat kulay na yan. Patungin ko sila and then pasadahan ko siya ng paikot ng uh, one-fourth lamang or isang pata. And then mag-provide kayo ng uh, pinakabutas niya para dun sa paglulusutan kapag binaliktad nyo na siya. Siyempre kailangan po right side to right side po. Ang wrong side po ay nasa labas. Ayan, gayahin nyo lang po yung proseso na aking gagawin. Ayan. Thank you so much po sa mga sumusubaybay sa mga videos ko araw-araw. At uh, sana naman po ay nakakatulong ito sa inyo. At yun, pinabilis na lang po natin yung video para hindi po kayo mainip. Ayan, binaliktad ko na lang po siya isa-isa. Ganyan po. At ikakat ko na rin po yan para mabilis lang tayo. Ayan, nabaliktad ko na po halos lahat. And then yung pinakabutas niyo po dyan ay uh, tatahiin nyo lamang po sa pamagitan ng uh, karayom sa kamay. Ayan. Siguro yung gamitin nyo sinulid yung uh, sinulid na rin pong kakulay nung uh, damit na inyong tinatahi. Inulit ko po, any material po na gusto nyo, yung uh, medyo may design siya para maganda. Pwede namang uh, flame. Ayan, makakatulong po ito sa inyo kapag uh, natahi nyo ito. Pwede nyo siyang decorated sa inyong mga lamesa, sa inyong mga plato o kaya mga flower vase. Ayan, tatahiin ko lang yan hanggang sa matapos yung pitong piraso na ginawa ko. At kung naiiksian ka nga po sa aking Reels video, meron po akong long form video nito. Pwede nyo pong i-click yung watch video dyan sa ibaba ng screen nyo. O di kaya naman pumunta po kayo sa aking account. Meron po akong mga list ng uh, videos doon, yung mga long form video ko. Hanapin nyo na lamang po doon. Pasensya na nga po pala sa mga hindi ko po nare-replyan sa inyong mga uh, P M, yung mga chats nyo po. Minsan po kasi ay busy, o di kaya naman di ko napapansin.
Ayan. Pero marireplyan ko rin po naman kayo kapag yan ay aking nakita. Lalo na po sa mga comment nyo dyan sa aking uh, mga videos. Nababasa ko po lahat, lahat yan at nare-replyan. Ayan, pagkatapos nyo pong matahi yon, yung pinakabutas, uh, kinuha ko lang po yung center niyan and then nag-measure ako ng tig six centimeters bawat uh, gilid ng center and then kinortihan ko ng uh, fabi mula dun sa center nga po sa ibang bandang ibaba. Ayan po yung magiging itsura niya kapag uh, pinagdugtong-dugtong nyo na po yan. Bali yung uh, pagpapasadahan nyo po dyan ay base dun sa marking nyo o yung ginuhitan ninyo. Inuulit ko po, kinuha ko yung center ng bilog. Nag-measure ako ng tig, uh, tig six centimeters magkabila. And then yung pinaka-point nun ay uh, tinrace ko lang ng diretso mula dun sa ibaba, dun sa center pa rin po. Ayan, makakaporma po kayo ng uh, letter V, victory. And then, dun kayo babase ng pasada. At bawat isa po ay pagdugtungin ninyo hanggang sa matapos kayo dun sa pinakadulo. Bibilisan ko na lamang po or ipo-forward ko na lamang po itong uh, videos para mabilis po tayo. Ayan, ipa-fast forward ko po. Pasadaan nyo lang yan hanggang sa matapos. At kung may gusto nga po kayong sabihin sa video na ito, paki-comment nga po or may gusto kayong itanong. Ayan, babasahin ko po at uh, re-replyan. Ayan, medyo matagal po itong uh, proseso ng pagtahi ko kahit uh, pinas forward ko na. Sana po nasusundan nyo yung proseso na aking uh, pagtahi. Ayan, pinaka-guide nyo lang naman po dyan ay yung marking. Ayan, pagkatapos na po niyan, ganyan na po itsura niya. Alam nyo po, yung ganitong itsura niya ay pwede na po ito, plantsahin nyo lang. Okay na po yan. Pero mas pagagandahin ko pa siya, yung pinaka-petals niya na yan, yung maliit. Same procedure po dun sa ginawa ko kanina. Minarkingan ko rin po, ginuhitan ko, and then dun ako nagbase ng pasada. Ayan, ganyan na po yung kinalabasan niya. Ganyan lang po kasimple. Plantsahin nyo na lang po para maging flat siya. Ayan, pwede nyo na po yan pagpatungan ng inyong mga plato or kaya ng mga flower vase. It's up to you po kung saan nyo siya ilalagay sa inyong bahay. Ayan, kung nakatulong nga po sa inyo o nagandahan kayo sa aking ginawa, pa-like and share naman po and pa-follow na rin para sa mga more videos pa na aking i-upload. Thank you for watching!